Hanapin nyo! Andyan lang yan! Kayong apat, doon!
Ang tagal naman ni Andoy, kanina pa yun ah.
Naniniyak lang yung tao kung saan masusundan yung Villamar na yon. Darating na yon.
Ang kinakabak ko, baka maunahan tayo doon sa isang daan libong piso. Sayang!
Teka, para hindi tayo mainip, kailangan pag-usapan na natin kung paano natin papartihin yung pera.
Tama, tama, tama.
Op, ganito. Ilan ba tayo?
Ito.
Kasama si Andoy.
Kasama hmm. si Andoy.
Oo. Isang daan libong piso yan. Kwarenta sa akin. Anim kayo. Tigsa sampung libo. Sisenta at saka kwarenta, isang daan libo. Ha?
Teka, teka. Bakit naman kwarenta sa'yo at sampu lang sa amin? Hindi naman yata patas ang laban, ha?
Nako.
Ang hirap sa'yo, hindi mo ginagamit ang divide-divide eh.
Malabo.
Ganito. trenta na lang sa akin. Yung setenta, anim kayo, paghati-hatian nyo. Maliwanag. Kwentahin nyo.
Setenta, anim kami.
Setenta?
Teka, sandali.
Nabaliw ako.
Medyo magulo eh. Anim kami. Setenta yung paghahatian. Abay, may butal.
Ah,
eh, baka magkagulo pa kami niyan eh. Ayoko niyan.
Labo. Ako nga ang ginugulo nyo niyan eh. trenta na nga lang sa akin eh. Ngayon, yung butal, sa akin na rin para wala nang usapan.
Uy, payag ako dyan.
Oo, papayag din ako dyan.
Parehas. Okay,
Dapat kanina pa eh, tapos na yan eh.
Parehas yan.
Chloe! Ang Villamar na sinasabi nila ay huling nakita sa Ilog Sinait.
Tara!
Hanapin nyo! Andyan lang yan! Kayong apat, doon!
Okay, kayo. Doon. Kayo naman, ha? Doon. Hindi ba kakalayo yan? Rodas, nasaan kayo?
Sa bandang itaas nyo.
Ha?
Out.
Oo. Sige. Hanap-hanapin nyo yan dyan. Andito lang yan. <laughs> Yeah! Ah! Sawa!
Alam nyo, sa kinaroroonan natin ngayon, malakas ang kutob ko na malapit na tayo sa pinagtataguan ng Villamar na yan.
Paano mo naman nasabi yun?
Walang mintis. Kapag nangangati na itong palad ko, malapit na tayo sa pera.
Woo! Yan ka na naman. E paano tayong malalapit sa pera? Eh ni hindi natin alam kung ano itsura ng taong hinahabol natin.
Oo nga. Ni isa sa atin, walang nakakakilala sa mukha ng Villamar na yan.
Kung ayaw niyo maniwala, wag na! Para sa akin, kapag ganito nararamdaman ko, walang paltos.
Magandang gabi sa inyo, mga kaibigan.
Sino ka?
Taga-Evangelista ako.
Taga-Evangelista ka kamo? Ano kailangan mo dito?
Napahiwalay ako sa aking mga kasama. Naligaw ako sa pangangaso. Dito na ako inabot ng dilim. Eh, nakita ko itong siganyo. Akala ko kayo mga kasama ko.
Hindi ba alam na delikado ang lugar na ito?
Uh, kung pwede sana eh. Dito na ako magpalipas ng gabi.
Andoy, bigyan siya ng kape. Kumain ka na ba? Bigyan siya ng makakain. Halika.
Alam mo ba, Dong? Duda ako sa taong yan eh. Mukhang hindi nagsasabi ng totoo eh.
Anong ibig mong sabihin?
Hindi mo ba narinig? May mga kasama daw siya.
Eh, ano naman ngayon?
Ang hina ng kukote mo, oh. Baka si Villamar din ang hinahanap niyan. Gustong sumama sa tropa natin para makaparte.
Oo nga, no.
Ha? Hindi ako papayag. Kaya bukas ng umaga, gawan mo ng paraan, ha? Para maalis yan sa pangkat natin.